Umabot na sa Qatar ang mga missile ng Iran. Punteriya nila ang mga base militar ng Amerika. Pero ang nayanig ay ang mga residente, pati na ang mga O F W doon. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nagliwanag ang kalangitan sa Qatar nang umulan ng missile mula sa Iran. Pero sa ere pa lang, naharang na ito ng militar. Sa lakas ng mga pagsabog, nagkagulo sa isang shopping mall sa lungsod ng Doha. Pati ang mga nasa labas, nagtakbuhan nang makita ang mga missile. Wala naman nasaktan sa pag-atake dahil ang pinuntirya ng Iran ay ang base militar ng Amerika sa Doha na Al Udeid Air Base. Ito ang main regional military hub ng Amerika sa Middle East. Sagot yan sa naunang pagpapasabog ng Amerika sa tatlong nuclear sites ng Iran. Pero giit ni U S President Donald Trump, weak o mahina ang pag-atake ng Iran. Nagbigay rin daw ng notice ang Iran sa Amerika at Qatar bago ang ginawang pag-atake kaya walang nasaktan. Samantala, kinundena ng Qatar's Foreign Affairs ang pag-atake. Giit nila, karapatan nila ang bumuelta alinsunod sa international law. Pansamantala namang sinara ang Qatar airspace dahil dyan. Dahil nga nadamay na ang Qatar, mahigit dalawang daang libong Pilipino ang apektado.
Na! Lumin, ay dumadaan na dito sa amin. Ito taas ng bubong namin. Ay, ayan, naglalabanan na.
Um, may naririnig na kami na parang medyo uh,
Kwento ng O F W at permanent resident ng Qatar na si Daryl Lagos, tila lumilindol ng umulan ng missile.
everybody was already aware that um, medyo may ano na, may tension na rin. Nanginig yung uh, yung pinto ng bahay, yung yung paligid. And uh, mm-hmm. yung experience ko was like uh, parang may may malakas na mga sound na uh, tumutunog. Noong una parang fireworks, but uh, yung pa- parang pakiramdam yung pag may naririnig tayo. But uh, nakita ko ba't gumagalaw yung paligid o parang nagva-vibrate. So uh, doon na namin na doon ko naisip parang na ano ba to? Is it ito na ba 'yon?
Halos tatlong oras daw tumagal ang pagpapakawala ng missile.
Tumingin din kami sa sa labas after na may mga debris na nahuhulog or parang may mga spark sparkles, ganun ba? Yung para bang para may sumabog sa sa ere. Noong una, it, it was uh, parang nakakapanik kasi narinig namin yung ibang kapitbahay namin or yung ibang ano na parang uh, hindi rin alam gagawin kasi first time.
Matapos ang airstrike, muli raw tumahimik ang paligid pero nananatiling naka-alerto ang lahat.
Yun, nagdadasal na lang din na sana it doesn't escalate uh, at mag-de-escalate siya. Para po sa mga pamilya namin sa Pilipinas, um, we are okay, we are safe.
Tatlumput isang Pilipino naman ang stranded matapos isara ang paliparan sa Qatar. Ligtas na sila at kasalukuyang hinihintay ang flight rescheduling. Nananawagan naman ang Embahada ng Pilipinas sa Qatar na maging alerto sa mga nangyayari. Tuloy pa rin ang repatriation ng mga Pilipino mula sa Middle East. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid,